Magandang magandang umaga sa inyo. Maiba naman tayo ng venue. <laughs> Alam nyo, bata pa ako, talagang maaga pa lang gusto ko na sa garden ako. Kaya eto tayo sa aking paraiso. <laughs> Nakita niyo yung puno na yan, yung puti ang bulaklak, yan oh. Oh. Alam niyo, nagtanim niyan, mga ibon. So, nagtatanim yung mga ibon. <laughs> Tapos, ako rin nagtatanim. Kaya meron kaming ugnayan ng mga <laughs> ibon na yan. <laughs> Happy ako sa kanila. Gumaganda yung garden ko eh. Nagtatanim sila, oh. Tulong-tulong kami. Gusto mo ba ng mundong payapa? Taas ang kamay. Siyempre, lahat tayo gusto natin ng mundong payapa. Pakinggan ninyo sa June 13 na ang aking bagong awit na handog ko sa inyong lahat. Malalaman natin kung paano tayo mag-umpisa para maging mapayapa ang ating mundo. Mwah! Mwah!